Hanggang dito sa ano na to, um, dito sa semento na to, pag ganyan yung area ko. So dito banda naman ay meron naman siyang mga puno. So tatanggalin din natin yan. So nandito kami ngayon sa lupa ko. Ah, ayan, yung nabili nating lupa dito mga kainday. So itong area na to ay uh, one hundred fifty square meter. No? So ayan yung area na maraming mga kahoy. So tatanggalin pa po namin yan. Nandito kami ngayon para magtanggal din ng mga puno na ano na para malagyan natin dito ng bahay, no? Kasi yung bahay namin doon sa <clears throat> Galas is i-demolish na po yun lahat. fifty ka tao po ang tatanggalin doon ng na, tatanggalan doon ng bahay. So kasama po kami doon. So wala ding ibigay sa amin kahit piso yung may-ari ng property dahil private po yon. So wala kaming magagawa. So lahat ng mga nandun sa aming tahanan, mga kahoy-kahoy, ay ililipat po namin dito sa nabili po naming lupa. So ayan. Makikita nyo marami siyang puno. And then ito yung area na yan dito mga kainday. No? Kasama ko nga pala si Aldrin siya. Dala siya ng atsa para tulungan ako dito. Ay! Mama Mary. Unsa to? So ayan, kung makikita yung area, yan yung area, no. Ayan, pahaba yung area ko. Hanggang dito sa ano na to, um, dito sa semento na to. Pag ganyan yung area ko. So dito banda naman ay meron naman siyang mga puno. So tatanggalin din natin yan. Ayan. So yan, kung makikita nyo, napakadumi pa yung area natin. My God. No, di ba? So ayan, oh. Oh, ayan kadami. Ayan kadami ang kahoy. Yan, yan. So marami pa po talagang lilinisin bago po natin patayuan ang bahay dito. So yan, itong ano, Jumilina, Jumilina ba to? O anong klaseng kahoy yan is tatanggalin din po natin yan. So nag-usap na kami ng may-ari patungkol dito uh, sa mga puno na nandito sa area ko is ibinigay niya sa akin. So ako na daw bahala kung puputulin ko yan o hindi. Siyempre puputulin ko yan dahil paggawan ko nga po ng bahay. Para yung lupa na tapat, papatayuan natin bahay is atin na talaga, legit na atin na talaga yung lupa. So, <clears throat> ha?
Tubig? <laughs> Nakalimot tagpalit og tubig. Oh my God. Wala bang ano dito? Wait lang, maghanap ako ng ano. Tubig. So, yun yung area dito, guys. Ayan, oh. Sipag naman ng batang yan. So, maghanap muna tayo ng tubig na nauuhaw na yung taga-ano natin ng taga-sibak ng kahoy. Kawawa naman. Naputol na yung kahoy, guys. Oh. Wala eh. Sinibak agad eh. Busagak. <laughs> Naadyo din akong lampini ko. Yan guys, lampini guys. Nandiyan yung lampini guys. My God. <laughs>
Huli ka ba mo? Wala.
Asa na siya pantado? Murag ka sa apang kuan, bundak. Gagi, ang laki ng lampinigan, oh. Kulang pa. <laughs> Ha? Ano ka, robot? <laughs> Hala, gago. <laughs> Mali.
Wala pa, uy. Excited ka? Ha? Ganyan kahaba po ang, ano, ang puno. Ayan, oh. <laughs> Grabe kapagod niya, no? Kung walang kuan. Di kaya. Munya da yun? Asa ang area ano?
Ikas ka. Diri ka, diya ka ano. Wa. Wa.
Three down. One,
Knockdown.
two, three. Guys, so nakauwi na po ako and then, ayan, so bukas ulit ng umaga, pupunta kami doon para maglinis and sina-shoutout ko nga pala dyan ang aking mga nanay dyan po sa U K. Maraming maraming salamat po sa pagtulong sa akin upang magkaroon po ulit ng panibagong tirahan. Ayan, dahil itong tira-, tinira natin ngayon dito ay lilipat na po tayo doon as soon as possible dahil tatanggalin po sa singkwenta katao, y-, uh, sa singkwenta kabahay dito sa barangay kung saan kami nakatira ngayon. So, ayan. At maraming maraming salamat po sa pagpatuloy na sumusuporta sa akin. Thank you, thank you ng marami sa inyong lahat. And God bless.